Ngayong araw nga pala may biglaan lakad kami ni Marico nyo. Alas 12 na nga pala ng tanghali niya. Nagkayaan kami bigla sa Matawe, Dingalan, Aurora. So meron nga lang pala tong 69 kilometers namin tatakbuhin. And mula Cabanatuan hanggang Dingalan na po yan. So inayos muna namin yung aming bangko rito at nagpakarga rin muna kami ng 180 pesos. Ikwento rin namin sa inyo pala kung magkano yung mga nagagastos namin dito. After namin magparga nga pala at inayos yung bangko, hindi bumiyahe na kami. Nakarating na kami rito sa may Laur Nueva Ecija. Nakita nyo naman yung kanilang arko, napakaganda. So umaambon nga pala yung mga oras na yan, kaya ganyan yung dinadaan natin, basang-basa, kaya dahan-dahan lang din tayo. And then tinuloy na rin natin kasi nga sayang naman, minsan lang tayo nagagala kahit medyo umuulan, meron naman tayo dalang kapote. Kaya diniretso na lang din namin ni Marico nyo at tamang video na rin siya dyan. After niya, nakarating na kami rito sa may tulay ng Bato Ferry. Grabe ang lakas ng tubig ngayon. Sana bababa kami rito. Nakita namin ni Joan namin, brown na brown. Ayan. Pero may mga naliligo pa rin dyan. Siguro yung mga local po dyan. So tuloy na namin yung aming biyahe.
So ayun mga pare ko, papasok na tayo ng Gabaldon, Nueva Ecija. So yung ilog ngayon dito medyo di maganda kaya walang masyado naliligo. Punta tayo ng Matawe, Dingalan, Aurora. Meron na lang 57 minutes na lang ang biyahe natin. Okay, kasama ko si Marico. Let's go!
After namin huminto, tinuloy na namin ang biyahe namin. Nakarating na kami rito sa boundary ng Gabaldon, Nueva Ecija. Napakarami nagpi-picture-picture taking dito sa pinaka-arko nila. And then dinaanan rin natin yung sikat na sikat na daan dito sa Gabaldon. Yung magandang daan na kitang-kita kabundukan pagka walang ulan. Kaso maulap nga ngayon kaya nakatago yung mga kabundukan ngayon. Pero pagka wala, napakaganda niyang green na green po yan. Kaya sikat na sikat po yan sa mga nag-video, sa mga nagbablog. Napakarami pong nagpo-post na sa social media. At mga ilang minuto lang yung biyahe, nakarating na tayo sa Dupinga River. Medyo malinaw pa yung tubig dito sa Dupinga River. Hindi pa ganun kalabo katulad dun sa may Bato Pere. Pero pwede pa itong paliguan. Di lang din natin mamaya kung lalabo to dahil nag-uulan nga. And then mamaya-maya nakarating nga kami rito sa bayan ng Gabaldon. Bumili nga muna kami ng makakainin namin para may baunin naman kami pagpunta na namin doon sa may karagatan. Habang tumatambay kami, chichicha kami. So nakabili nga pala kami rito na halagang 362 pesos po. The Power chichirya sa tinapay and then drinks. So ito nga pala yung pinili namin. Ayan, nilagay ko na sa motor namin. Dito kami bumili sa may bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. After nyo, nagutom kami. Ayan, nagpasubo na ako kay Marico nyo para naman may laman-laman yung tiyan namin pagdating doon. So ayan, tamang kain lang kami rito habang bumabiyahe. Ayan, sinusubuan niya ako rito. At mga ilang minuto lang ay nakapasok na kami sa Dingalan, Aurora. So ito, dumating na rin kami sa pinakaparang bayan nila, yung bilihan ng mga isda-isda rito. So dito naghahanap kami ng makakain, kaya nagbagal-bagal ako rito kaso hindi naman kami makakita. Gusto raw ng Marico yung kumain ng oyster, kaya lang wala kami makita at hindi pala panahon ngayon. And then umalis na rin kami at dinaanan namin tong tulay na napakaganda, yung papasok papunta ron sa may Matawe. So ayan, dito po ay dagat na po yung kabila, yung kaliwa, nandito na may ilog yung kanan. So napakaganda rin ang kabundukan dito, puro buko po yan. And then sa pagpatuloy namin biyahe, nakarating na kami rito sa may pinaka-arko ng I Love butas na bato. So nag-take tamang picture lang kami rito ni Marico nyo, tamang video-video bago kami umalis and bago kami pumunta ng Matawe, Dingalan, Aurora. So dati wala pa yung harang na yan nung pumunta kami noong last 2021 ata yan. Pero ngayon goods na goods na. Then may mga landslide din pala kami nadaanan namin dito. Kaya ingat-ingat din pag biyahe kayo rito, may mga landslide na, pero may mga naka-signage naman. Maya malaya lang nakarating na kami rito sa may Matawe. Ayan, I love Matawe. At dito kami tatambay at dito kami maliligo kung maliligo, pero hindi na rin kami liligo, tamang tambay lang. Ayan, huminto muna rin kami saglit dito at nagpa-picture-picture muna kami rito. Tara naman may souvenir kami na may sesend namin, na post namin sa mga social media namin. And then pumasok nga pala rito kami and magbayad kami ng 100 pesos. Pero ayun na kami singilin, kaya lang nagbigay na rin ako ng 100 pesos. Nakakahiya rin naman kasi kahit tatambay lang kami rito. And then after namin yan, inalis ko lang yung mga bangko and then pumunta kami sa lugar namin tatambay. Dito kami tumambay sa may harap ng dagat. And then dito na kami naglatag ng mga bangko and then pinaka sapin at dito na lang kami sasalampak at dito na rin kami kakain. Tatambay na kami rito, buti na nga rito, hindi pa umuulan yung sa may Dingalan na to. Doon lang sa may Gabaldon, sa Laur lang talaga umuulan. Ayan, nakita nyo na may medyo payapa pa yung dagat, pero naka high tide na po yan. Pag low tide po kasi yan, pwede kayong manguha ng mga maliliit na kung ano-ano dyan sa dagat na yan. Kitang-kita nyo yung mga bato-bato na yan. Ayan, nilatag ko na yung mga kinakain namin, puro chichirya nga lang. And then, bumili nga pala kami ng balot dito. Halagang 100 pesos, apat na piraso, tigda dalawa kami ni Marico niya. And dyan, titikman ko na yung balot dyan, sobrang init. Pero tinry ko pa rin subukan kahit sobrang init. Siyempre, pang video-video lang natin yan. Ayan, binuksan ko na and then kumain lang tayo ng balot dito sa Dingalan. So ayan, tamang-tambay lang kami ni Marico nyo rito habang kumakain and then nakatanaw kami sa kagandahan ng karagatan dito sa may Matawe, Dingalan, Aurora. So napakaganda talaga ng karagatan, lalo kung tahimik. Ayan, nakita nyo naman tahimik, hindi malakas yung agos ngayon kasi nga hindi pa nag-uulan dito, pero sa kabundukan ng Laur, sa Gabaldon, medyo maulan talaga. Pero nakapunda na rin dito sa may Dingalan, Aurora. Siguro mamayang hapon nakaumulan dito. Ito, kamang kain lang kami ng balot ni Marico niya, saka ng mga chichiryan na aming binili. Hindi na kami nakabili ng iba mga kakainin, mga chichirya na lang at yan lang naman talaga ang aming pakay. Makapag-relax, makatambay lang dito sa tabi ng karagatay. And syempre nag-TikTok, TikTok na rin kami dyan. Di ko na naisama yung video rito ng pag-TikTok, TikTok namin. Nakapost po yun, nakabukod ng post na po yung TikTok namin ni Marico niya. Siguro tumambay lang kami rito ng mga ilang oras, siguro 2 hours o 3 hours kami tumambay rito at bumaba na rin kami. Kasi nga baka abutan kami ng malakas na ulan at dumidilim na rin kasi yung mga oras na yan. Then may mga nakilala nga pala kami rito, mga tikababayan natin, mga tiga-Laur, ayan sila. So hindi ko mahanap yung pangalan, shoutout po sa kanilang tatlo. Meron nata sila nag-birthday dito sa may Dingalan, Matawe. Kaya dito sila naka stay and then baka overnight sila rito. Then ayan, nagliligpit na rin tayo ng mga gamit natin at nagkaya na tayong umuwi at Mga anong oras na rin naman, alas 4 na ata ng hapon yan, para hindi tayo abutan nga ng malakas ng ulan.
Uwi na, uwi na kami.
Yan, makulimlim.
Limlim mo. Yeah, let's go.
So yun na, tinuloy na namin ang biyahe hanggang makauwi na kami. So ang naubos nga pala namin na balikan dito sa may Dingalan para tumambay lang. Ang halaga ng aming gasolina ay 180, yung aming kinain 362, tapos 100 binayad namin sa entrance, 100 yung balot. So umubos lang tayo ng 742 pesos. Nakapag-relax tayo dito sa may Dingalan, Matawe, at goods na goods naman dahil sa onting halaga napag-relax ang ating katawan kahit papaano. Kaya kung ako sa inyo mga pare ko, gumala na kayo. Napakalapit lang naman ng Dingalan Aurora para maging relax kayo, lalo yung mga tiga Nueva Ecija. Ayan, tiga Cabanatuan, ilang oras lang naman biyahe. Ala pang 2 oras, andito na kayo sa may Matawe, Dingalan Aurora. So ayan, hanggang dito na lang yung video rin namin. Maraming maraming salamat sa mga sumama. And hintayin nyo yung mga susunod natin paggala dito sa Luzon. So sana mapag North Loop din tayo mga pare ko. Wish ko yan, sana magkaroon tayo ng North Loop. Sana mayroon sa atin mag-sponsor. So hanggang dito na lang. See you next video. Bye bye!